Sayo detod mi nangawa din ni sa suba sa Balingasag. sa kay ni sabot-sabot mi nga mga detod sa hinaguan farm ni Brenda sa Sulana sa sa Mis Oriental kay nakaradar magod mi nga nakauli daw si Brenda Mil so, may lang pod no nga makita na mo si Brenda sa sa personal man mo makapapicture picture di I mean, yan, no sa wakas nakaabot pa gyud mi noon nga dili pa ngit-ngit so dunon man day kay ni din sa hinaguan farm ni Brenda nag-hide siya sa amo si Miss Brenda Mitch, no? So, busy siya kay nag-live man po siya. Kaya dagan pa man may pagkaon dito sa suba. So, gibit na lang po na mo din sa farm ni Brenda damage Kaya para din na lang po tayo may mag-dinner para inigabot na mo. Ay, go na lang dahil po may mga tulog. So, yung anak may kabibo, no? Dagan ka may nagtapok-tapok kami nga family.